Mayong adlaw, guys, karon naa na pud tay itaod na water pump, bali 1 horsepower ni og naa na pud siya pressure tank. Bali kini nga water pump naka-set up na daan, nakapatong na ni daan sa pressure tank. Ang kulang na lang ani kay magpiping. Ang gamiton diay nako nga tubo diri kay PPR pipe nga 3 port. Kani siya nga set up naa na siya pressure switch, pressure gauge ug 5-way connector. So ready for installation ni siya. Ang akong abang nga nipadulong sa balay naka-ready na. So dapat nakalubong ato ang mga pipes para dili siya madaot sa init ug ulan kay kaning PPR pipes mapagpag siya pag nakabulad siya sa init. So dili siya advisable nga mabulad og init, dapat nakalubong ni siya. Kani diay nga installation sa water pump wala ni siya sa plano, bali karon lang ni siya gidesisyonan. Maong ang among linya sa kilid sa wall ra mangagi. Kani siya nga area diri mi nagkuha og linya padulong sa water tank para naa siya bypass in case og walay kuryente or dili sila magamit og water pump, naa gyapon sila tubig padulong sa ilahang balay. Dapat naa pud tay ibutang na check valve para inig andar sa water pump dili siya magbalik-balik gikan sa pump padulong sa metro or padulong sa tangki. Bali akong gibutang nga check valve dira kay spring type, dapat magbutang pud tag union para sa repair. Ang diri nga area mao ni siya ang para sa outlet sa pump, padulong ni siya sa mga CR, sa mga gripo. Diri na lang may nagtap kay lagi wala ni siya sa plano. Maong diha na lang mi niagi sa kilid sa pader kay wala na may laing agianan, tanan naka-tiles na ug halos finish na ang floor. So sa likod na lang mi niagi, mao tong no choice mi. Bali karon naka-piping nami sa water pump, mga fittings amo anang gitaod. So wala lang usa namo gi-videohan kay dali ra man ni siya itaod. Mao ni siya ang PPR ball valve, bali union type ni siya. Kini mao ni siya ang check valve nga spring type. So mas maayo spring type atong inabutang sa water pump para dili siya saba pag mag-stop na. Bali diri na pud ta sa iyahang outlet padulong sa balay, tuwa na siyang pipingan. Tapos butangan na tong union para inig repair dali na lang siya tanggalon. Kani siya nga piping ready na ni siya gamiton. So karon taod atuwa ni siyang i-testing, i-temporary saksak nato ni sa extension wire ug mosaka ba gyud siya ang pressure gauge para mabal-an nato og ni andar ba gyud siya. So kaning atoang storage water tank naa na siya sulod. So anytime pwede na ni siya gamiton. Ato usa ning testingan og moandar ba og okay ba ang iyang mga wiring.
Minsan sila sa likod. Hindi sinida ni ba?
Hmm? So success kayo. Okay siya, nag-andar siya. Mao lang to, guys. Daghang kayong salamat sa nitan-aw.